So, magandang araw po sa lahat, mga kasabong. Muli po tayo nagbabalik dito sa ating farm sa Batangas, sa farm ni Boss Martin Escolin. Meron po tayong buyer ngayon na from Ilocos na hinihintay natin. Pumunta po siya dito para kumuha ng limang trio na Boston at saka Possum Sweater. Saka ito po yung mga napili niyang battle stag. Kukuha din siya sa atin ng battle stag. So, abangan po natin dahil pumunta lang po sila ng bayan para kumain. So, actually may napili na po siya ditong mga crosses na panlaban, early bird. Late bird yung pinili niya dito. So ito po, isa sa mga napili niya, isang possum sweater yung napili niya po. Ito po, napakaganda po nito. Ito po yung mga nakuha natin doon sa nakaraang araw. Nung pumunta tayo doon sa farm natin sa Roxas. So, yung ano naman po pala, yung mga presyo, price namin dito sa farm, yung brood stag namin is 35K. Then yung babae naman po na pure, 15K. Then yung crosses na babae, 8K. Tsaka po yung mga battle stag namin dito, katulad nito, yung kinuha niya, 9K po ito. Tapos yung sa battle stag po namin, meron po kaming minimum. Kailangan po hindi kayo bababa doon sa 10 piraso kapag kukuha kayo ng minimum. So, 9K yung price sa mga nagtatanong dyan, sa mga ano natin, sa mga subscriber natin. Yan po yung price namin dito sa Batangas, sa farm ni Boss Martin Escolin. Sa kanya na po mismo yun na nanggaling yung mga presyo. So, sa mga nag-aalangan dyan, na katulad ng isang basher natin, na sinabihan tayo na nagpapataw ako ng presyo dito. Wala pong ganun. At i-clear ko lang po, hindi po kami tumatanggap ng bayad ninyo. Doon po kayo mismo didiretso magbayad sa secretary ni Sir Martin na si Boss Daniel Casanova. Doon kayo magbabayad po ng ano, ng pera ninyo na kung sakaling bibili kayo dito. Tsaka yung obligasyon po namin dito sa farm, mag-assist po sa inyo. Yun po ang obligasyon namin dito. Hindi po kami tumatanggap ng pera dito sa farm ni Boss Martin Escolin.
So, yun lang ho ang trabaho namin, ang i-assist kayo kung ano po yung mga kailangan yung mga manok o kung ano yung mga gusto nyo na bibilhin dito sa farm ni Sir Martin Escolin. So, yun lamang po at samahan niyo po ako sa ating buyer na taga Ilocos. Babalik po tayo. Ilocos, buyer natin. Sir, baka may gusto kang i-shout out, sir. I-shout out na. Yan si sir, from Ilocos. Ano pong pangalan niyo, sir?
Romeo Franco po.
Oh, Romeo Franco, shout out from Ilocos. Yung kukunin niya sa amin, limang trayo, tatlong trayo na Boston at saka dalawang pusom na sweater. At saka
Pero sabihin mo kay ano, kay Vice Mayor at saka Mayor at saka Vice Mayor Chua ng Batac City.
Batac. Batac City.
Oo.
Oh, yan.
Batac City, Ilocos Norte.
Kasi maraming nagtatanong na kung legit ba daw dito sa farm o hindi. So ito pong patunay si Sir. Galing pa ng Ilocos, Vice Mayor at saka Mayor. Yung kukuha. Oh. Si Lover Boy. Ito yung inaanak ni Boss Martin. Panganay na anak ni Boss Martin. Tingin nga nga.
Picture tayo.
Mga bossing, meron po tayong bagong buyer naman. Tayo ngayon sa ating vlog.
Sarsarita kayo, problema.
Imason. Kuna na.